Ka-farmer, gagawa tayo ng experiment. Yung puno ng niyog na to na walang bunga ay lalagyan natin ng fertilizer dito. At after six to seven months, titingnan natin, papakita ko sa inyo ulit kung namunga ba ang niyog na to. Dahil walang bunga yung niyog na to, titingnan natin. So tandaan niyo, ito ay sa gilid ng kalamansi na yan. Yan. Kukuha tayo ng fertilizer. Kahapon pinakita ko sa inyo ang pagpe-fertilizer, no? May, meron akong video pa paano gagawin yung mix ng fertilizer. So ngayon, ito yung dalawang fertilizer. Ito yung ammonium sulfate at ito naman yung potassium uh, chloride. Sa ammonium sulfate ay magtitimbang tayo ng isa at kalahating kilo at sa potassium chloride naman ay dalawang kilo. Ilagay na natin dito. At dito natin i-mix sa balde na to. Kukuha naman tayo ng potassium chloride. Ito ay kulay pula. Yan. Natin ilagay. Dalawang kilo. Ayan, okay na. Tapos ibuhos natin dito. I-mix natin ito. At na-mix na natin. Hukay tayo dito paikot ng niyog. Tapos ilalagay natin yan. Ang layo ka-farmer ay nasa one point five meters paikot. Gagamitin natin itong asarol. So mula dyan, papunta dito ay one meter. So hanggang dito pa tayo hukay. Yan. Dito natin aasarolin. Yan. Ganyan. Tapos yung hukay natin, yung hila natin ng lupa ay papasok dito para mamaya babalik natin.
Dito ka farmer sa pagbuo ng bilog, pag huhukay kayo ng bilog, may diskarte dito na madali lang. Kaya nga sabi ko sa inyo, mas magandang gamitin yung asarol. Yan. So, ang gagawin mo, pupwesto ka dyan sa puno ng nyog. Tapos, ko, ay conforme, maaabot ng asarol, yun lang yung babanatin mo. Habang yung katawan mo, iniikot mo lang dito. So, yung kanya magiging ratio, ay yung kanya magiging circumference sa nyog ay magiging uh, <clears throat> proportion, no? Unlike kung, kung dito ka huhukay, paikot sa nyog, medyo mahihirapan ka ng konti. <clears throat> Ayan. So, napaikot na natin. Nahukayan na natin paikot. Ngayon, ilalagay na natin, ibubudbud na natin itong pinagsama ng ammonium sulfate at potassium chloride. Yan. Konting ano lang, ma tigko konti lang yung ano natin. Yan. So, mas maganda kung mas maganda kung may mas maliit kayo na na pang ano, may maliit kayo na one point. So, nalagay na natin paikot. Yan, so sunod tatabunan natin. Ganito lang karami yung dami ng binubuhos natin paikot. Yan. Yung isang puno ay kapag mag-abono ka, hindi naman masyadong matagal. Basta malinis. Mas suggest ko pala na yung puno paikot ay medyo malinis, lalo pa dyan sa dadaanan mismo yung hukayan mo. Para kapag ka naghukay ka, mabilis lang. Pagkatapos nating malagay yung fertilizer, gagamitin na naman natin itong asarol para pangtabon. So ibabalik lang natin yung lupa. Yan.
Tapos na nating tabunan. Hindi na natin didiligan ng tubig dahil ah, kanina umulan din. So basa pa yung lupa. Huwag na natin didiligan ng tubig. I-observe natin after six to seven months. Tingnan natin kung mayroon nga bang pagbabago na mangyari sa puno ng niyog na to. Kung may pagbabago na mangyayari, titingnan pa rin natin ulit kung kailangan natin maglagay ulit ng fertilizer dahil unang-una yung niyog na to walang bunga. So mas mangangailangan siya ng mas marami fertilizer. Hanggang dyan lang yung video natin ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood at pag-antabay hanggang matapos ito. And I, I hope na uh, makatulong yung video na to sa inyo, lalo pa doon sa may mga abono na hindi pa nalalagay sa kanilang mga niyog. I-update ko kayo after six to seven months kung ano magiging resulta ng ginawa natin. Kung naging makabuluhan din ba, naging worth din ba yung ginawa natin na to, at ano yung naging resulta sa niyog. Marami pa akong mga video na pwede nyong panoorin katulad ng pagtatanim ng kalamansi at iba pa. Kaya kung, kung hilig mo rin yung gardening, hilig mo yung farming, pwede mong i-check yung mga videos ko, at kung nagustuhan mo yung mga ginagawa nating video katulad nito, ay makikisuyo ako na pindutin mo yung like button para ma-recommend pa ni YouTube sa iba pang mga farmer na naghahanap ng ganitong mga video. Ito naman yung nilagyan natin ng fertilizer nakaraang araw. Ayan. So napakaganda kung malinis, no? Kaya nirecommend ko malinis. Hanggang sa muli mga ka-farmer. Keep farming and happy farming po sa ating lahat. Paalam!